Hello guys mga ka-reels, huwag niyong skip ang video na to, baka may matutunan kayo. So ito nga, ipagpapatuloy po natin ang longer version ng ating uh, pagtitipid sa ating cellphone data. So mostly nga po sa atin, pag naglo-load po tayo, madali pong maubos dahil po lahat ng naka-allow na gumamit ng lahat ng application na naka-allow na gumamit ng data natin ay gumagamit habang naka-on ang ating mga data. So ngayon po, tuturuan ko po kayo ng mas uh, detalyado na way para po makatipid po tayo ng ating mga data. So una nga po, pupunta po kayo sa inyong settings. Sa settings po, magkakaiba po tayo ng mga cellphone brand. So magkakaiba po yung ginagamit na word, depende po sa manufacturer ng uh, cellphone. Pero ngayon po, punta po kayo sa set, sa search. Sa search po, i-search nyo lang po dyan yung data usage. Yung sa akin po kasi, Samsung yung cellphone ko, data usage yung kanyang ginagamit. And isi-search mo lang. Ayan, isa mo, tapos i-click mo yung data usage. Mapupunta na yan sa data usage. Ayan, sabi ko nga po nung nakaraan, dapat naka-on po ito. Ayan. So, dati po naka-off yan. Ngayon, i-on po natin. So, para makatipid po tayo sa ating data. So, ayan po. Kung mababasa nyo sa baba, data saver, may allowed networks for apps. Click nyo po yan. So, lahat po ito, lahat ng mga apps sa cellphone ko, ang daming mga apps. Lahat yan po ay uh, naka-allowed, nagagamit po ng Wi-Fi and data. So, kayo po kung gusto po ninyong makatipid, lahat po ng apps ninyo ay uh, it, i-disallow po ninyo. Yun lang pong madalas nyong gamitin ang i-allow nyo na gagamit ng data. Example, YouTube, Facebook, uh, Mobile Legend, kung ano man yung gusto nyong i-allow lang na gagamit ng data. Once na binuksan nyo ang data, pupwede po, pupwede po. So katulad po nitong Alibaba dot com, meron pong pagpipilian dyan, Wi-Fi only, mobile data only. Sa akin po, naka-mobile data or Wi-Fi. So kahit naka-on ang data ko, naka-on ang Wi-Fi ko, both, lahat po yan gagamit ng aking data. So kung ayaw po ninyo na gumamit ito ng data while naka-on ang data mode po ng inyong cellphone, ay i-Wi-Fi only nyo lang yan. So once na naka-data kayo, hindi po yan uh, mag-generate or kukonsumo ng data. So sa mga ibang cellphone po, meron pong shortcut sa taas na Pwede nyong i-disallow lahat or i-off lahat na gagamit ng uh, data and wifi. Sa akin po kasi sa Samsung, isa-isahin mo dapat. So, depende po sa cellphone ninyo. Basta titignan nyo po, nyo po yung allowed networks for apps. Uh, kalikutin po nyo yung cellphone nyo. Wala po akong iba-ibang cellphone na para po ma-share ko po sa inyo. So, tignan nyo po. So, yung mga apps na na-download nyo, nandyan lang po sa connections. I-allow po ninyo yung kailangan nyo lang na application para nagbukas kayo ng data. Kung tatlo man yung inallow nyo, Facebook, YouTube, uh, Mobile Legend, yun lang po ang gagamit ng data. Wala na pong iba. So, yun nga po. So, sa ibang mga cellphone po, katulad ng sa kapatid ko, nakalimutan ko yung, ano, yung brand. Ganito yung sa kanila, data saving mode. Nako, ang iingay ng mga aso ko. Chula, wag ka muna dyan, ah, malad masisira yung... Ayan. So, sa kanya may whitelist apps. So, kung i-click siguro, hindi ko alam kung ah, ano yung mga nandyan. Ayan, may unrestricted apps, mga ganyan. So, kayo na pong bahalang mamili kung ano yung i-allow nyo nagagamit lang ng data. So, meron po kasing mga apps na nakalagay na po sa ating mga cellphone, uh, pre- pre-download downloaded na mga apps ay naka-direct po nagagamit ng data at wifi once na binuksan po ninyo alin man sa dalawa. So, kung gusto niyo pong makatipid, um, sundan po ninyo yung sinabi ko na i-turn on ang data saver, tapos mamili lang kayo sa mga apps kung ano ang inyong i-allow na gagamit ng data. So, pakishare po ang video na to para po uh, makatulong din po sa ating uh, kapwa at makatipid din po sila dahil sa hirap nga po ng buhay ngayon, kailangan po magtipid-tipid tayo mga guys, mga ka-reels. So, maraming salamat sa suporta. Bye!